Umabot raw sa mahigit 5.3 million na pangalan mula sa official voter registration para sa 2025 national and local elections o NLE ang nadelist. O ito po yung mga inalis, no, sa listahan ng mga botante ayon ho yan sa COMELEC. Sa datos ho ng ahensya, nasa kabuang 5,388,241 ang bilang ho ng mga botante para sa 2025 NLE ang na-deactivate, ha? Na-deactivate ho nito lamang Lunes, August 19. Habang higit 686,000 naman ang bilang ng mga botante na binura mula sa listahan. Ang deactivation po ay bunsod umano ng mga botante na bigong makaboto sa dalawang magkasunod na halalan, gayon na rin po sa utos ng korte. Ang iba naman ho ay dahil sa loss of Filipino citizenship, habang ang ilan ay naalis dahil sa non-valid documents. Tinanggal rin ho sa opisyal na listahan ang mga botanteng pumanaw na, gayon din ho yung mga mayroong multiple o double registration. Ano? Samantala, ayon ho sa COMELEC, umabot na sa 5,372,424 ang kabuang bilang ho ng mga newly registered voters para ho sa halalan sa susunod na taon. Nanguna ho sa bilang yung Calabarzon na nakapagtala ng pinakamaraming registered voters, ano, na mayroong 901,000. Sinundan po ito ng National Capital Region. Ito ho yung mga bago nilang botante, 712,000 plus. At yung Central Luzon naman na mayroong 618,000 plus. Ano? At pang-apat dyan sa listahan na yan, ito pong Davao Region na 303,000 plus naman. Nauna na hong iniulat ng COMELEC na nasa mahigit 65.9 million na raw ang mga rehistradong botante para sa halalan sa May 2025. Pero kapos pa raw ito sa target ng poll body, ano, na 70 million. Mga kabalen, mga karehiyon, gaganapin ho yung halalan sa May 12, 2025. At sa mga nais pong magparehistro, magtungo lamang ho kayo sa tanggapan ng COMELEC sa inyong lugar mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Bukas din ho yung tinatawag na Register Anywhere program ng COMELEC. Ha? Matatagpuan ho yan sa mga designated sites gaya ho ng mga malls at mga paaralan. Giit po ng COMELEC, hindi na raw i-extend, ha? Wala nang extension. Ito pong deadline ng voters registration, September 30 po yan. Pero mga kabalen, wag na ho nating hintayin pa yung deadline. Magtungo na at i-practice ho natin yung ating karapatang sa pagboto. Gayon din ho yung ating responsibilidad na makiisa ho sa tinatawag na krusada para sa pagbabago dito sa ating bayan.